Yung nakaraan, kahapon, kumbaga sa pera, nagastos na yon, wala na. Yung bukas, promissory note lang yun. Eh. Hindi mo nga alam kung matutupad o darating. Ngayon lang yung cash. Spend it. Enjoy it. No? Huwag mo rin sobrang isave kasi yung gastos mo bukas, bibigyan ng Diyos ng panibagong budget. Binadgetan ka ngayon, di mo ginastos. Nilaan mo bukas. Eh bukas may iba na naman budget yun eh. Because the blessing of the Lord is new every morning. It's new, hindi siya kulang. Kung minsan, you're playing too safe, sobra ka rin magtipid, hindi ka na nag-enjoy. Although, magbuti naman nagsisave ka kahit paano. Kaya dapat binabalance, mga kapatid. Dapat alam mo rin how to enjoy the day. Kasi ang araw na ito, pag hindi nyo na-enjoy, hinding, hinding, hindi na ito babalik kahit anong gawin nyo. Tapos na to. So habang narito, lasapin. Bukas.